Today ngayong araw mga koys ay samahan nyo kami ng matanggal ang inyong stress at mapalitan ng inis. At ngayong araw nga ay mamamasyal muna tayo kasama ang Napadaan Channel at ang iba pa nating mga tropa. Kako nga ay out muna kami sa paglalalao at magpo-food trip at mamamasyal lang muna kami dito. Makapag-unwind ba naman kahit saglit, hindi na lang puro trabaho, bakasyon na rin naman ngayon. Pagkarating nga namin dito sa pupuntahan namin ay nagpahinga lang muna kami saglit. Sobrang init na rin kasi ng panahon ngayon. Siyempre tamang tambay lang muna kami dito sa gitna ng park, wala rin naman kasing gagawin pa. Pagkalipas nga ng mga ilang minuto ay medyo magutom na rin kaya nagkayayaan na kami mag food trip dito. Ang una nga naming pinuntahan ay yung mga tindahan nila ng street foods dito. Ito nga pala yung night market nila dito. Medyo hapon na rin kasi kaya meron nang nagtitinda. Sobrang quality at ang sasarap din talaga ng street foods nila dito kaya na-enjoy namin yung pamamasyal at pagkain. Sa puntong ito nga ay dinamihan ko na ng sauce dun sa binili kong pagkain. Sobrang sarap kasi. Ito nga ang aking maliit na pamangkin ay nagturo pa ng ice cream. Kako nga hindi pa makontento sa street foods at gusto pang tumira ng ice cream. Sa mga ganitong lakaran talaga ay malaking tipid pag wala kang pera kasi wala ka rin gagastusin. Kaya ayun, heto ako, tamang hingi lang muna ng mga pagkain. Bago ituloy yung aming pamamasyal ay dumaan muna kami dito sa Mr. DIY. Bumili lang kami ng ilang gamit na gagamitin sa aming munting bahay. At pagkatapos nga nun ay pumunta kami dito sa park at susubukan namin sumakay dito sa rides nilang bangka. Kaso nga ay walang dagat dito at siguradong nakakahilo pero susubukan pa rin natin. Sa totoo nga lang ay first time pa rin lang ako makakasakay sa ganito. Madalas akong nakakita ng mga rides na ganito kaso hindi ko sinusubukang sumakay kasi mahiluhin ako. Pero this time ay susubukan natin, hindi na baling masuka, kasama naman natin ang mga tropa. Bibiruan pa nga kami dito ng unang susuka ay magkakaroon ng 500. Salamat nga pala kay Sir Ken o The Good Mang yan kasi nasubukan namin bumaliktad ang sikmura. Kaya eto mga koy, samahan nyo kaming mahilo for today's video. So ayun guys, sasakay kami dito sa Vikings.
Oh, pinakamalakas na sigaw, may 500!
500! Ay, Sir Ken.
Ano, may 500?
Pag wala suka! Pag wala suka! Pag wala suka!
Uwi na kami!
Ulit! Ayoko na maulit!
Of course, Con, shout out po muna natin.
Yes.
Ang ating pong mga vloggers.
Oo, nandito po sila, no?
Oo.
Ang Napadaan Lang Channel.
Yan. Asa naman Napadaan Lang Channel?
Yes, kaway-kaway po kayo dyan.
Oo, ayan. Paki-like and share po ng kanilang Facebook page.
Dapat tayo magtulungan. Pag kababayan natin, tulungan natin para dumami ang viewers.
Ayan po ay mga, Mga local vloggers natin dito sa Oriental Mindoro.
Oh, kaya pasalamat na din tayo sa kanila. Maraming salamat sa ating Napadaan Lang.
Pagkatapos ng mahabang araw ay grabe, napakasaya ng experience na yon. Habang papauwi nga kami, nakita din namin dyan yung mga followers ng Napadaan Lang Channel, magpapapicture daw sila. Kaya ayun, shout out sa mga tropa natin dyan, stay safe and God bless. Maraming maraming salamat sa solid yung suporta. Dahil sa inyo ay 1 million followers na sila. Bago nga kami tuluyang umuwi ay kumain muna kami dito. Dahil medyo magutom na rin ay hindi na ako nakapag-video dito. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako si Kuya Jay. Like and follow for next video.